Hi guys, for today's video guys ay gawa tayo ng reaction video guys. Oh. So ayan guys, kung ganyan kadumi ang inyong mga bahay guys, charis lang, huwag naman sana. O, di ba? So, kailangan natin ng ganyang powder guys. Yan, ganyang sabon na. O, tingnan mo guys. O, i-spray lang. O, nilagay lang niya doon sa may bote guys. Then, in-spray lang niya. Tapos, nilagyan ng ininit tubig. O, tingnan nyo naman guys. O, tingnan nyo yung pader. O, napakadikit na talaga yung mga dumi-dumi. Tapos, yung, ayun yung exhaust fan. O, di ba? O, tingnan mo niya, ipala-pala na nga niya yung dumi. Grabe kadikit na yung ano guys. O, mamantika yan. Di ba? Minsan, di ba naman talaga yung sa gamit natin, meron din talagang ganyan guys. Eh, mga talagang na, dumikit na yung ano ba, dumikit na yung mga dumi-dumi, yan oh. Lalo na sa kalan guys, totoo yan sa kalan talaga guys. Yung sa ilalim, yung nagkapal na yung mga ano doon, parang nagmantika na, hindi mo maintindihan kung ano yun, basta marumi yun. Tingnan nyo naman guys, oh, yung kalan oh, di ba? Ang dali lang, madali lang. Tapos oh, nag-ano na yung grabe naman yung dumi na yan oh. Oh. Yung sa ano, exhaust fan, oh, sa taas tinanggal niya, tapos inanuhan niya. Binabad lang niya, walang kahirap-hirap, di ba? O, binabad lang niya doon sa sabon, tapos nilagyan na niya ng tubig, oh, tapos, yari na, malinis na. Ayan, kinabit na ulit, ayos. Ayan yung mga lagayan ng ano guys, oh, lagayan ng kape. <laughs> Ayan, lagayan ng kape, asukal, ayan din, tingnan niyo naman guys, oh, ayan oh. O, di ba walang kahirap-hirap talaga, ang bilis lang talaga guys. Pwede, at saka pwede rin pala sa damit, oh, ayan. Tingnan niyo yung damit, oh, binabad niya dun sa sabon, sa powder. Tapos initubig. Initubig lang talaga yung katapat guys. Tapos siyempre hindi na mawala yung ano, flooring, ayan. Sa flooring talaga guys, talagang madumi. Tapos sa tubo, pwede din pala sa tubo guys, yung mga malalaking tubo dyan, sa mga bahay-bahay nyo guys na, ayan, sobrang dumi talaga yung malaking tubo. Ayan, tapos ito naman guys, so ayan oh. Iba, hindi to powder yung nilagay niya sa kawali guys. Parang liquid yun, no? Tapos nilagyan lang niya, pinatungan lang ng tissue. Tapos yan, himas-himas, oh, malinis na. Oh, di ba? Ano, Insoy? Ayan oh, ayan oh, inisprayhan niya guys, oh, tingnan niyo, oh, di ba oh? Spray, isang spray lang oh. Ayan, nagpatak-patak, oh, di ba oh, ang puti na oh, spray lang talaga ang katapat oh. Ayan. So mag-order na kayo guys. Ano pala yung sabon na yan, powder na yan, sa ano na yan, sa Inchik. Oo, sa Chinese yan siya guys. Ay, tingnan mo yung bakal, oo, oh, di ba? Oh, gibrasa lang konti ang bakal. Bras, bras, walang kahirap-hirap pa guys ba? Hindi ka na maghirap-hirap pa na maglaba pa ng ano. Tapos, kasi malagkit yan eh, mamantika. Tapos, pwede rin pala siya sa washing.
O, tingnan niyo yung washing ngayon, guys. O, ayan, nilagyan ng init tubig. O, pinaano niya. Pinaikot niya yung washing. O, tapos nilagyan yung mga gilid-gilid. Eh, marami siyang nilalagay pala, guys. Hindi lang pala yung ano, powder tsaka init tubig. Ayan, o, tingnan mo, napakadumi ng nilabas sa washing, o. O, di ba? Oh, di ba, ang linis na naman talaga perfect na malinis. Oo, meron talaga mga ganyan na talagang nanunuot na <laughs> yung karumi-rumi. Ayan. So, kagaya ng tiles, yun, pwede yun sa tiles, guys. Yan, ilagay, ibabad sa tiles ang sabon, tapos lagyan init tubig. Tapos, hindi ka na kailangan pang magkudkod pag-brush. So, kusa siyang natatanggal, o, di ba? Sana all. So, makabili na nga ng ganyan din. Ah, enjoy! <laughs> Bye-bye!
Bye-bye!